Oh, Ito po si Dyosa Pockoh. Hindi ho nila alam na ako rin po ay choreographer. Nandito po ako dahil magtuturo po ako ng sayaw sa mga bata. O, mga bata, warm up muna kayo, warm up. Ganyan muna kayo. Dahil mahirap ang ating step. Karne. Warm up. Warm up. Okay, ang first step natin. Ay, huwag malilikot. Ang first step, first step. O, garni lang. Bale, six eight na ganito. six eight. Yeah. Pag naka six eight na kayo, isang step naman na mahirap. O, isa, arin naman. six eight, dyan. Dapat kayo sabay-sabay diyan para maganda ang kalalabsan. Dapat sa o, ang chorus. Dala sa'yo niya, I'm all about the best, all about, I'm all about the, oh, aran chorus, step ha, o, garne. One, two, three, four. Oh, yan, ganyan. Tapos, pagkatapos ng chorus, uulitin ulit ang garne. Nga kayo nga. Yeah. Pagkatapos ng five eight, isa namang garne ulit, ha? Ang bayad sa sayaw ay one five. one five, ha? O, kailangan makapagbayad na kayo sa akin bukas. Para makapagpa-burn tayo ng C D na All About the Bass, ha? one five. Sabihin niyo sa iyong ina, huwag daw mamroblema sa damit. Kahit daw ano klase ng damit, basta kulay pula. Kulay pula na damit.
Yes, Benetton!
So, may pula ha. Tapos ang bayad one five, magbabayad na bukas ha. Magbabayad na bukas pampaburn. Sasabihin ay pampaburn ng C D. Ha? Uh, lagi kayo magpa-practice ha.
Hello, Daya.
Lagi niyo pa, pa makalimutan ninyo ha. At saka sabay-sabay lagi ha. Ah, sige, bukas ulit ang practice. Bukas.
Ay!
Uh.